Cut, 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 tignan mo to, cut. Cut, tignan mo to.
Okay, 3, 2, 1.
Ang gwapo ni Noy!
Oo, oo.
Hey guys.
Hi, guys.
Oh, hi guys. Sister, usap naman dyan.
May naman dyan.
Hi guys! Guys! Hi! Yan ang may-ari ng cellphone. Niram ko lang. Niram ko lang dyan. Yan may-ari. Wala akong karapatan dito. Cameraman lang ako. Yeah, ito, sulit to. Sulit to kahit saan. Sulit yan. Wala pa kayo sa akin.